Huwag na huwag kang iinom or lulunok ng tubig habang naliligo ka. Ito ang mga facts na pwedeng magligtas sa buhay mo. Kapag hinabol ka ng pulis sa kung anumang dahilan, kapag nawala ka sa paningin nila, lagi kang lumiko ng pakaliwa. Kasi sa training nila, tinuturo sa kanila na mas madalas daw na kumanan ang suspect. Kapag merong agresibong oso or bear na humabol sa'yo, humanap ka kaagad ng mataas na lugar, katulad ng kotse or sa puno. At hayaan mo lang na magpaikot-ikot yung bear doon dahil maboboard din yan at aalis yon. Pero kung dalawang bear ang humabol sa'yo, nako, tumakbo ka na. Alam mo ba na posibleng may mga spy sa cellphone mo ngayon? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Kapag may nakita kang blue radio, burahin mo kaagad yon. Kapag meron nagtangkang mag-kidnap sa'yo, hawakan mo kaagad sa tenga tapos hilahin mo pababa ng sobrang lakas. Nang dahil doon, pwede sila magkaroon ng tinnitus or yung matinis na tunog sa tenga nila at pwedeng sumakit yung ulo nila at hahayaan ka na lang. Wait lang, kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung gaano kalayo yung narating nito. I-comment mo naman kung taga saan ka. Kung matrap ka sa isang lugar na merong chlorine gas, humanap ka agad ng tela or ng medyas mo or ng damit mo tapos ihian mo. At pagkatapos nun, ipangtakip mo yung sa bibig mo at sa ilong mo. Yung ihi kasi ay nakaka-neutralize ng chlorine. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, yung panghuli, kapag meron kang nakaaway tapos yung kaaway mo ay biglang nanlaki yung pupil niya, nako, kung ako sa'yo, mag-sorry ka na agad at tumakbo. Sobrang delikado na ito kasi nagdidilim na yung paningin niyan at baka kung ano pa yung magawa niya sa'yo.